Dumating na ng isda.
Nabutas siya kanina pagtusok.
Papa, I want to see.
Ito yung isa sa pinakalibangan namin magpamilya. Yung mag-camping sa tabing dagat or sa bundok para makapag-relax naman. So para makapaglaro din yung mga bata, ma-experience din nila yung ganitong nag-i-stay kayo sa tabing dagat. So ibang dating sa kanila yon, lalo pat nandito sa Japan, boring yung mga bata.
Ganito nga pala yung ginagawa namin mga kanayater na kapag mahaba yung day off dito sa Japan, katulad ng Golden Week or Obon Yasumi. So ito yung pinaka-relax time namin. Yung family ko nga pala ay hindi lang sa pagpi-fishing mahilig, kundi sa mga ganitong pagka-camping din yung isa sa mga kinahihiligan namin. Nakaset up na. Pag nag-camping nga pala tayo guys, dapat hindi mawawala yung ganito. Hi! Hi, Elrich! Ano kinakain mo?
Ito lang, chicken, di pa luto. Pwede na.
Pwede na.
Ito yung kabila. Tingin, tingin. Uy.
Pwede na. Sabaw kalamansi.
Nakasiliyan pala,
yun, oh.
Ha? Kakainin ko siliya mamaya may sabaw. Sige.
So, gabi na guys. Lipas naman yung isang araw natin. Ohayo gozaimasu mga kanayater na.
Gusto tulog yun dyan? Ha? Lamig?
Tulog manok.
Hindi malamig?
Malamig din, pero kaya naman.
Ito, nakatulog.
Burit mo. Hilig ka nga. Hindi ka nakatulog?
Oh, ngayon lang. Tagal.
Hindi.
Sarap mag-fishing ngayon dyan, ah. Malapit na maluto ang kamote.
Natin ng
Hi. Pag nasa tabing dagat ka talaga, makakapag-ihaw ka ng ganitong sariwang isda. Kumuha tayo ng talaba. Tingnan natin kung may makuha pa tayo.
Tayo sa kabila.
Ha? Dito tayo doon sila nang kukuha ng talaba eh.
Ha?
Doon.
Doon? Kabila?
First time kong kumuha ng talaba ngayon. Ang dami palang mga kanto. Lumot. Makita kaya <laughs> natin ang talaba nito?
Ha?
Try natin.
Dito. Ayan oh.
Ang dami.
Ayan oh. Talaba yan. Isang anuhan lang yan eh oh.
One. Oh.
Sabi sa iyo eh. <laughs> Lagay mo sa plastic. Oh, ayan.
Hindi ko alam kung may laman. Ah, meron.
Ayan, pwede yan.
Tayo.
Andito marami oh. Kaso nga lang walang ano. Ha?
Wow.
Andito sa ilalim oh.
Ang daming talaba. Kaya lang ang hirap kunin. Wala tayong pang sundot talaga. Meron naman tayong ilang piraso na nakuha na. Tama lang yung mga size, hindi naman ganong malalaki. Ayun. Ito. Mayroong nabasag na kasi na talaba. Ito. Hirap kunin.
Nakakalangoy ka na?
Uy, nasira. Nabutas siya kanina pagtusok. Tikman natin, masarap. Sarap rin.
Hindi pa bumubuka to. Ayun, na-pre-taste na. Ha? Kumakain na si Kuya Jeran.
Sarap ng talaba. Talaba, malinamnam. Uy, ang isda. Laki, laki oh. Sarap mamingwit dito, mga alpot. Yun oh.
Yan yan. Gawa ba yan?
Ay oh.
Ah, lipat pwesto. Ah, dito na.
Dito pa may nakaumpok pa dito eh.
Pwede na rin yan.
Hindi, kulang pa yan.
Kulang pa yan.
Kulang pa yan kung may pinakurat.
Okay.
Oh, taste. Taste. Sige nga. Kinakain tong buo?
Hugasan mo. Oo. Hugasan mo muna. Isilid mo lang para lumabas yung yummy. Malinamnam yan eh.
Ayan, live reaction.
Diyan natin. May camera pa lang sa harap. Okay na to? Okay na yan, oo.
First time ko kakain sa hilaw na ganito.
Medyo malansa pero malinamnam. Parang balot.
Sarap na.
Malinamnam, di ba? Lalo kung may suka yan. Kung may
Kahit wala, okay. Ang sarap.
talagang fresh kinakain niya.
Okay ito. Okay pa lang.
Tama na siguro yan. Ang dami pa dito. Susunod na lang. Balikan natin sa susunod.
Ang sarap. Okay. Mana?
Tikim-tikim lang muna.
Okay.
Kinakailaw. Ayan oh. Malinamnam, di ba?
Oo.
Parang balot. Malinamnam pa ng balot.
Ayan no. Fresh talaba. Ay, oo, talaba nga. Inihaw na talaba, mga kanayater na. Ayan no. Pag binuksan natin to. Ayan, yan, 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 yan. Bubuksan natin. Wow! Ayan no. Ayan. Sarap ng inihaw na talaba. Isa pa, isa pa, isa pa. Ayan oh. Oh, look. Yan mga kanayater na oh. Sariwang sariwa. Pinakurat. Lagyan natin. Ano? Like this. Oh. Oh. Mmm. Mmm. Grabe. Sarap. Talagang malinamnam. Mmm. Dumating na ng isda. Ta. Dami. Ah, grabe oh. Dorado. Yun pa, puno. Kaming huli.